Pag nag-brownout na yan, walang negosyo. At pag walang negosyo, apektado yung ating mga kababayan. Nakita ko rin sa mga iba sa mga dahilan ng mga pumalyang planta, iba walang krudo. Pwede bang dahilan na walang krudo? Yung iba walang tinatawag na feedstock o yung uh, supply nung pang-supply ng kanilang mga planta. So dapat na-anticipate to, no?
Mhm.
Meron ng tinatawag tayong reliability index. So ibig sabihin, yung mga planta hindi basta-basta pwedeng pumalya.
Mhm. Mhm.
Dapat ma-improve yung kanilang maintenance, i-anticipate nila yung mga problema sa planta nila, uh, i-anticipate nila yung mga pangangailangan nila para hindi pumalya yung planta nila.
Mhm.
Napakadaming mga issue na pwedeng iwasan naman na hindi naiiwasan.
Mhm.
Bakit nagkaganon? No? So yun ang uh, gusto namin marinig sa D O E at dapat rin nilang masagot.
Mhm.
So bottom line, ang aking payo sa D O E, magkaroon ng task force na dahil base sa mga forecast ng PAGASA at ibang weather experts, iinit pa yung panahon sa darating na araw. At pangalawa, patawagin nila yung mga may-ari ng planta. Bakit forty-seven ang nawala?
Uh-huh.
Every summer, makikita natin may ganito na pumapali ang planta, pero hindi forty-seven, no?
Mhm. Hmm. Hindi gano'n kadami.
Hindi ganito karami. So dapat uh, maimbestigahan to ng D O E.